So may technique tayong gagawin para paghanap ng volume, relationship ng volume ng cylinder, cone at circle para hindi natin makalimutan yung mga formula nito. Dito tayo magsimula sa volume sa area ng circle. So paano ba hanapin yung area ng circle? Diba radius yan? Radius. So ginagamit natin ang area nito ay kinukuha natin yung pi times the radius squared. So bakit naka-square yung r? Kasi di ba ano ba unit ng r madalas? Di ba m in meters? So pag area, paano ba unit ng area? Di ba square? So ngayon kung ang r naka-raise to 2, ibig sabihin mo yan, ang m mo naka-raise to 2. So area to. So tama, di ba? Area. So tandaan na natin agad. Pag area ng circle, kukunin natin yung radius nito, pi r squared. So meron na tayong area. Tandaan natin to. Dito tayo sa cylinder. Volume ng cylinder. Yan. So pansin natin, merong dalawang circle. Sa taas, sa baba. Tapos meron silang haba, ang height nila, di ba? Ngayon, pag kinuha natin ang volume niyan, oh, ulit. Kapag sa area, ang unit natin ay square. Ngayon, kapag sa volume, naka-cube. Ngayon dito, dapat naka-cube ang lalabas. So, alalahanin lang natin yung sa circle. Kunin muna natin yung area nitong taas. So, paano nga ulit yung area ng circle sa taas? Pi r, pi times radius, tapos naka-square. Eh, ang problema mo hanggang pababa yan. Parehas sila, pantay yan, ni cylinder, pantay hanggang pababa. So, ibig sabihin, lahat yan pababa, kukunin mo. So, ita-times mo lang tong area na to, papunta doon sa height niya, hanggang sa baba, masagad hanggang baba. Pag tinimes mo sa height yan, makukuha mo volume. So, tingnan natin. Pi. Yung R, di ba radius sabi mo, madalas meter or length yan, di ba? Kumbaga haba, unit niya meter. So meter raised to 2. Yung height, meter din yan. So kung ano unit dito, ganun din dapat. Kung meter, meter. So times the meter. So volume, magiging pi meter cube, cubic meter. So volume, tama na. Volume. Okay? Alalahanin yung area sa taas, tapos times pababa. O, dito naman tayo sa cone.
Sa cone. Imagine muna natin ang sa cylinder ulit. Yan. Sa cone, paano ba? Ganyan ang cone, di ba? Ganyan. So, tingnan natin. May relationship din to. Napansin ko. Tingnan mo. Imaginein mo to. Ilan ang nasakop na nakuha ni cone? Kung titingnan natin halos. Yun, no? Sa isang buo ng cylinder, ilan sila nahati? Halos sa tatlo, di ba? Isang part, pangalawa, pangatlo. So, parang ganito siya. Parang ganito, di ba? Parang ganyan. Yun, no? So, tatlong part sila. Imagine mo, cone din to. Cone, tapos ito. So, ito yung hahanapin natin. So, ibig sabihin, nahati sila sa tatlo yung volume. Pero, ang kukunin natin, isa lang sa tatlong hati na yan. Okay? So, ang volume niyan, equal yan sa ilang parte ulit ang kukunin natin sa tatlong bahagi ng cone? Isa lang, isa sa tatlo. So, 1 third. Okay? 1 third. Tapos ulit, kunin natin area nito. Sa taas. Pi r squared kasi area, di ba? Ngayon, hanggang pababa. Hanggang pababa, height. So, ibig sabihin, kinuha natin yung volume ni cone, pero 1 third lang ang kinuha natin sa total volume ng cylinder. Yun ay sa cone. Ito ay sa cone. So, isa pang palatandaan para hindi natin malimutan na 1 third yung bahagi. Yun. Yung mga anghel sa langit, binaba doon ng demonyo, 1 third. Pinababa sa lupa, di ba? 1 third ng mga anghel. Yun. Pag may patulis, mga demonyo, <laughs> kung may mga patulis yan, ano, 1 third. 1 third ng mga demonyo yan. Yun. So, yun lang ang technique na i-share ko sa inyo. Thank you.